Ayan po mga kaibigan at uh, napakasaya po at uh, nakikita mong uh, <clears throat> makikita mong uh, dumididi sila. At uh, mga kaibigan, mayroon lang talagang maingay isa. Ayan, maririnig nyo naman. Ayan po, makulit. Grabe, ayan po ay wala siyang sariling uh, uh, D D kung saan saan lang siya. Ayan po uh, mga kaibigan, labing dalawa. At uh, yung D D naman ng aking inahin baboy ay labing anim, kaya meron pa pong sobra na apat. Kaya lang hindi po na dididihan lahat, lalo na po pag malaki na sila. Ayan po ay uh, kung hindi man ako nagkakamali mga kaibigan ay ano na po sila, uh, twenty days. At uh, mabilis lang po ang panahon, kaya lang uh, siyempre at uh, kailangan natin talaga ng uh, tamang pagpapakain sa ating inahin baboy para po mga kaibigan at uh, hindi po uh, masyado mamayat ang ating inahin baboy. At uh, mayroon naman tayong feeding guide na dapat natin sundin doon po sa uh, pagpapakain ng ating inahin baboy na bagong panganak. Ayan po. Ayan po mga kaibigan, nakakatuwa at uh, ito, malulusog na po sila. At uh, ito po, kumakain na po ang mga ito. Kumakain na po ito sila ng, kinakain ko po ng uh, booster. Ayan po. Uh, um, ganun lang po mga kaibigan, na kung gusto nyo talagang uh, laging marami ang anak ng ating inahing baboy ay sundin nyo lang po ang mga sinabi ko at sigurado po ay patok po at uh, dadami po ang dadami po lagi ang anak ng ating inahing baboy. Uh, kaya lang na mga kaibigan, uh, uh, doon po sa mga baguhan, uh, uh, kaya sinishare ko siyempre sa mga datihan na mga nag-aalaga ng baboy ay magagaling na po yun sila. Kaya ilong lang ang maipapayo ko doon po sa mga baguhan, uh, gustong mag-alaga ng inahing baboy ay uh, kailangan po talaga walong buwan to siyam na buwan bago nyo pabulugan ang iyong uh, dumalagang inahing baboy para po uh, lagi pong maraming anak at uh, simple at at siyempre po mga kaibigan at uh, kontrolado po ang pagpapakain natin sa ating inahing baboy sa unang buwan ng kanyang pagbubuntis. Kailangan kontrolado po ang pagpapakain para, para po maiwasan po ang pagkakamatay, para maiwasan po mamatay ang mga similya. Iyon po ang kailangan mga kaibigan, uh, para po lagi bibigyan tayo ng uh, masaganang uh, uh, mga uh, laba, at lagi tayo bibigyan ng ating inahing baboy ng malulusog at marami pong mga biik.
Ito mga Okay mga kaibigan, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po. Sana nakuha kayo ng konting uh, idea sa aking uh, na-share sa inyo. Maraming salamat.